Jamsin. Ang kalbo. <laughs>
Hello, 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 hello.
Kalbo!
Hello.
Kalbo!
Mati kalbo, takla. Maju. Kawai maju. Kalbo, gandu.
Ada vlog, vlog.
Assalamualaikum.
Manggugulo tayo ngayon sa ano, sa mga kumakain, break time na. Kausar, my friend.
Ayo.
Try sing, try.
Tunggu.
Ha, singing, singing. Ayo ah.
Yalla. Go, go. Go.
<laughs> Kakan, marunong daw kumanta to, marunong kumanta.
Ah. Yalla. Go.
Oh, sing.
Wa ala tul singing singing. Ale ayo.
Alatol singing.
Alen siyo. Ada di kamera ale mafi. Dito. আমি তো কত জানি পারি দাও।
Ah.
তুই কোনটা খরচ এটা? তুই যেটা পারো তো নিয়ে যাও। তুই অল্পই
Alatol singing. Kaya titingnan natin yung ulam ni Rico.
Ulam
<laughs> Anong ulam mo?
Ulam ka.
Parang ano yan ah? Parang tawag dito yung ano? Yung shawarma? Parang shawarma.
Ulam.
Tuna. Ah, tuna.
Oh, pinakagawa yung
<laughs> Tuna pala. Kala ko shawarma. Tapos sinahaluan niya ng ano, brown rice yung kanin niya. Ikaw bro, anong ulam mo naman?
Kaldereta ko.
Ha?
Kaldereta ang baka.
Kal
Ah, manok.
ah, kalderetang manok. Ay, ang masarap. Ikaw nagluto niyan?
Oo.
Ba, sarap oh. Oo. Sarap ka pala magluto ng ano eh. Tapos nagda-diet ka, kunti na yung kanin niya oh.
Yan yung kuya luto ng taboy dati ng ano. Ng yung ano tawag doon. Steak. Yung kulay. Yung kulay. Parang lagyan daw ng pechay. Sarap.
Oh, sarap ng ulam ni ano, Alvin, mukhang ano, kalderetang, kalderetang manok.
Ay, isa pa rin yun eh. Ulo. Kali na lang yung relo ko isa pa.
Maubos mo yung kanin mo? Ah, kalahati lang.
Kalahati lang eh.
Ayun. Kaya umasenso, kaya siya umasenso dahil kalahati lang yung ano eh, yung kinakain eh.
Kaya, okay, kalahati lang tayo, kalahati pa lang.
Kalahati. Tapos mamaya kalahati.
Sabi ng idol ko, pag gusto mo raw masinso, ito yung kita mo, ito yung ginagastos mo. Tawag dito sa gitna, ipon.
Alin? Alin?
Yung kinikita mo raw ito, yung ginagastos mo ito, yung tawag dito sa gitna, ipon.
Ah, ipon yung gitna.
So, pag binaligtad mo raw, ito yung gastos mo, ito yung kinikita mo, tawag dito, utang.
<laughs>
O, tama, di ba?
Oh, sabagay ta. Sabagay tama nga. Yung ano, yung turo nga na ano. Kumbaga parang pag ikaw daw ay may alkansya, halimbawa, tutulong ka daw sa ano, tutulong ka daw sa tao. Halimbawa, yung alkansya mong ganun, kailangan tutulong ka pagka puno na yung ano mo,
Tutulong ka raw pag may sobra ka lang.
may sobra na.
Makatutulong ng sapat na.
Pero kung kalahati pa lang yung ipon mo, ganun, kalahati pa lang, tumutulong ka na, eh, hindi ka makakaipon. Kasi kalahati pa lang eh. Pero pagka sobra na daw, nandun na sa taas, makakaipon ka. Tama nga naman.
Maghanap ko na rin daw ng Diyos.
<laughs> Ano, kakain ka na? <laughs>
Sa gabi ako nakain.
Ah, sa gabi ka nakain? <laughs> Ba, naka-vlog to.
Diet ako eh.
<laughs> Ah, sa bagay, eh, tama naman eh.
Diet.
Bakit ka naman kakain ng ano?
Araw.
Oo, ng araw. Eh, nagda-diet ka sa pagkagabi, ano?
Tinapay lang sa gatas.
Tinapay at saka gatas. Ah, maganda. Magandang diet yung ano, tinapay sa gatas. Ikaw, anong gagawin mo naman? <laughs>
Kaldereta.
Ayun, ah, tapos na sila kumain. Yung tira ni, ano,
Ano yan, break time.
para daw mamaya yan. Ano, merienda? Ngayon, merienda.
Hapunan niya.
<laughs>
Yung hapunan.
Anong kinakain mo, Ali?
Full.
Ha?
Wendy, Wendy.
Ano tala food? Ha?
Shop, shop, هذا shop.
Oh, yan lang ang ulam niya.
هذا shop. ما في شوف.
Mm. Oh. Rabbit chicken, ha?
ما في chicken.
Mm. Yan, yan lang ang ulam niya. Tapos sa umaga, ano, kubos. Tapos uh, lalagyan niya ng kunting sauce sa umaga. Ganun na yung pagkain niya.
Kanina pa.
Mag-out na sila.
Well,
<laughs> Jamsin. Ang kalbo. <laughs> Kalbo. Parang Korean kalbo rin. Mag-out na kami at uh, break time. Yung iba uuwi ng bilya para kumain. Yung iba dito na kakain. Kaya manggugulo, manggugulo tayo sa mga kumakain dito.
Oo.
Kalbo! Kalbo! <laughs>
Mati kalbo, takla. Maju. Kawai maju. Kalbo, gando.
Ada vlog, vlog, vlog.
Mm. Ayun ah. Ayun, good.
Philippine number one.
Ayun.
Philippine number one.
Ayun, kakain na, kakain na. Kakain na sila, kakain na.
Kumain ka ng pabog.
Mukhang, mukhang, mukhang sarap ng ulam nyo ah.
Lang to, gulay lang.
Ha?
Budget meal.
Gulay?
Oo.
Yung gulay yung ano, ulam nila. Ayun, dalawa kayo niyan?
Budget meal. Hmm.
Diet tayo, diet.
Diet lang ako.
Ah, magkasama kayo sa ano?
Kain tayo.
Kasi kalbo ah. Kasi kalbo.
Tanghalian.
Eh, pang... Tapos, yung almusal nyo, tinapay.
Paruta lang.
Parota.
Parota, tinapay.
Ah.
Anong pwede?
Ba, budget talaga yung kanin ah.
Oo.
Wala nang sobra.
Ayan, hindi na diet.
Diet, diet.
Baka ano eh, baka lumaki tayo.
<laughs> Makikika, makikikain pa naman sana ako eh, pang dalawahan lang pala yung kanin.
Nagpapaano na eh.
<laughs>
Pwede pa rin ganyan tatlo ah. Pwede pa bawasan. Oo.
Wala na.
Pwede pa lang bawasan yan.
Kain tayo, kain tayo.
Oh, sige, kain, kain. Kakain na sila.
Kain tayo guys, kain.
Mm.
Shout out.
Ano lang.
Gulay na, ako ano?
Subscribe to Mart Gallon Vlog.
Ano gulay? Ah, ako ano?
Yun.
Mm. Gulay na repolyo.
Video with sardines.
Ta- Tapos sardinas.
Oo. Pagkain probinsya.
Mm, oo, aba, sarap ng ano, masarap yung repolyo, may sardinas.
Yun.
Oo.
Unang subo sa makaka-subscribe.
<laughs>
May bibigay yung subo. Subo pa lang.
Eh, ako, ma makita ko lang sila, busog na ako eh.
Yun. Hindi naman nalatabog eh.
<laughs>
Kain kayo, kain.
Uh, kain, kain. Sige. At manggugulo rin ako dito sa ibang mga kumakain.
Kabila, kabila.
<laughs> Oo. Sige. <laughs> Mm. <laughs> Ang dami niyong baon, oh.
Ah.
Patata.
Hmm.
Pater patata, ah.
Na.
Ha? <laughs> Ito si Boss ang ano. Si Boss ang ano to, mayaman to eh. Oh, pot chicken, oh.
Hmm. Ay, pang malakasan, no?
Ah, may bawang.
Hmm. Para tumilis ang utin.
Para <laughs> may bawang.
Hmm.
May bawang siyang baon, oh.
Malupit to, ito pang...
Ano tong, ba't may bawang ka bawang?
Eh, no, ito yung pang ano to, pang, pang, pang appetizer.
Ah.
Para lumakas pa yung kain mo.
Ah, pagkatapos, pagkatapos mong kumain, ah, sabay sa ano, ay maanghang yan eh.
Kaya, oo. Sinasabay ko na. Hindi na sila, kaya na eh.
Kaya naman.
Oo.
Hmm, ayos ah. Kaya pala ang lakas mo eh.
Oo, malakas.
Ano kaya, malakas kaya sa immune yan?
Saka sa immune system mo.
No, malakas sa immune system, tama nga.
Tsaka sa daig pang ano ito, Texas.
<laughs> Nagbabatik sas. <laughs>
Ayan, kain kayo.
Mm, oh, sige, sige, kain ka lang.
Kain kayo.
Oo.
Mm-hmm.
Sige.
Pampagana lang yan.
Oo, pagpatuloy mo na yung kain mo. <laughs> Oo, manggugulo nga ako eh.
Mm.
Sa kanya, ano, parang por
Ano siguro viewers?
kukunti pa lang.
Pero may ano ka sa account nyo?
Oo, may naiipon naman na kunting ano sa, pero hindi pa na-withdraw at ano, hindi pa abot dun sa minimum niya.
Ah, may quota.
May, may minimum eh. Sige bro, tuloy mo lang yung kain mo.
Sige, oo.
Oo.
Yeah.
Oo.
Thank you, ah.
Oo. Kalas? Oh, kalas ang ganyan. <laughs> Ang liig.
Baik.
Ha? Chili?
Chutney, mapi, sauce, sauce, sauce type.
Chili? Sauce? Mm.
Ada, ada, ada.
Ah, sauce.
Mapi sauce. Ada mango, mango.
Har, har. Mango? Ah, mango sauce. Aywa.
Pichans, viral pichans, viral pichans, viral, viral.
<laughs> Ha? Apa na? Bayar. <laughs> Ah, tapos na siya, oh. <laughs> Dalas. Ah, mabuti. Ah, gusto mo ako? <laughs> Oro sa mong Tagalog.
Tapos na kumain.
Ito, pinakapogi ng Jetcom.
<laughs> Oo, ito yung, yung pinakapugi ng mudik ko.
Kapalot lang.
<laughs>
May ano yan na, nakahubad ako.
Ay, wala kang problema na kaubad.
Makikita ni Bakulaw yan. Kaya puro empleyado natin ah. Walang aircon.
Para, para kang mga sa bahay ah.
Oo, oo.
May kuweba ka dyan ah.
Kailangan yan.
Laki ng electric fan oh.
What's up? Ayun, da dami kumakain.
Boss, oh.
Oh. Doon oh, yung nakain oh.
May mga kumakain. Kalas!
Okay.
Hmm.
No problem.
No problem.
No problem.
<laughs> Wala sawa-sawa ah.
Fadal, kill,
Ah, kala, anak kala sa akin. Ayun ang ulam nila oh.
you why?
Ha?
Men, dead, me,
Ah, YouTube, YouTube.
you.
Hmm.
Oh,
Meron sila pagka kumain. <laughs> Kasama sila kumain. <laughs> Kaya nagsusulo, sulo siya. Ha? Eh.
شوف شوف هذا friend.
Aywa. Aywa, friend. What name anta?
انا name Salahuddin Islam.
Salaudin.
ايوه هذا هذا my Sadiq, best Sadiq.
Salaudin. Ah, inta Sadiq.
ايوه شوكت ميا.
You, you, hi, very small.
هذا small boy, هذا تھوڑا كثير small.
<laughs> Ah, inta katir akil.
انا كثير like انت كثير fan.
Halos. <laughs>
حاشا. ايوه انا كثير fan you.
Ayo. Ayo.
Number one. شغل انت
Ayo.
في انت YouTube channel.
Ha?
في ايوه بيبقى Facebook في Facebook page Facebook page في بيبقى أنا subscribe okay.
Ayo, YouTube channel. Facebook. La. Only this. Ayo, okay.
ايوه
Hello, hello.
Kalas. <laughs> Kalas. Ubus nila yung ano nila, pagkain nila.
ঠিক আছে।
Tapos na tayo manggulo. Uh, matulog naman ako dahil ano, habang break time. Ayan, uh, tapos na tayo manggulo doon sa mga kumakain. Uh, nakita niyo naman yung mga ulam nila, kung ano-ano mga ulam nila. Kaya hanggang dito lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye! Please subscribe, Mart Gallon Vlog.